Tingnan, ang kilalang Santo Papa ng Simbahang Romano Katolika.
Sasane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi.
Si Pope Francis, kung saan magkasamang nanalangin ang mga Budhista o ang mga taong ang sinasamba ay si Buddha.
Itipi so atthaladdho sukhito viruḷho buddhati
Vassasataṃ jīvatu, vassasataṃ jīvatu, vassasataṃ jīvatu. สถานีดีนะครับ Questa è una eh, tutte le attività di dialoghi cattolici
นี่เป็นรูปของ
Tanong: sinong Diyos kaya ang kasama nilang dinadasalan? Alam kaya nilang magkaiba ang kanilang paniniwala at pananampalataya? Propeta nga ba talaga ito ng Diyos si Pope Francis o propeta ni Satanas? Sa lumipas na mga taon ay naisagawa na ng mga puno ng mga relihiyon ang kanilang pagtitipon upang pagplanuhan ang pagpapatupad ng tinatawag nilang upcoming One World Religion, the New World Order. Kung saan ang isa sa mga nanguna ay ang Santo Papa ng Simbahang Romano Katolika. Tanong: posible kayang maging isa ang relihiyong may iba't ibang paniniwala at pananampalataya? Sinong Diyos na kaya ang kanilang kilalanin, sasambahin at paglilikuran? Papayag kaya ang ibang relihiyon na kumilala ng ibang Diyos? Alam naman natin na kadalasan sa relihiyon ay iba't iba ang Diyos na pinaglilingkuran. Siguro'y alam na nila ang kanilang ginagawa. At baka tama nga ang kasabihang, ang ibong may isang ama ay lilipad na magkasama. Katupa. Unti-unti nang natutupad ang mga propesya ng Biblia. Kung ikaw ang tatanungin, sang-ayon ka rin ba sa tinatawag nilang One World Religion? Kumustahin mo rin kaya ang paniniwalang meron ka? Dahil baka ikaw pala ay nabulag at nadadaya. Katupa, hanggang dito na lang. Ikaw, anong masasabi mo?